Good morning mga ka-idol. Yun, so isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol. Ayan, so napakalaki ng high tide mga ka-idol or taob. Ayan. So dahil nga po sa full moon ngayon. Ayan, so kaya malaki ang tubig. Ayan mga ka-idol. Oh. Abot sa gilid. Ayan, so yung ating pong bangka mga ka-idol ay iinahon natin dito sa taas. Ayan, so dahil malakas yung alon sa baba. Ayan, so galing tayo mga idol sa dagat at nanghuli tayo ng alimasag. So yan po yung ating nahuli, oh. Oh. Ito, so tinanggal ko na yung kanina at itinali. Ayan. Ito mga idol, oh. Ayan. Tapos yung iba ay nandito. Ito mga idol, oh. Ayan, oh. Yan yung iba mga idol, oh. Blue crab. At saka mayroong isang babae pa dito. Ayan, oh. Mga idol, babae yan, oh. Bali, ang huli ko ngayon mga idol ay apat, lima, anim, pito mga idol. Yun, so pitong alimasag. So yun nga pala mga idol, kung bago ka pa lamang napadaan sa munting YouTube channel na ito at hindi ka pa napag-subscribe, ay please like, share, and subscribe mga idol. So yun mga idol, talian na natin ang mga huli kong alimasag. Okay, so yung pantali natin mga idol ay gawa sa rattan. Ayan, kaya matibay ito. Ayan, so yung pagtatali mga idol, para sa akin ay napaka-basic. Ayun. Napakadali mga ka-idol. Pero kailangan po ay mag-ingat pa rin dahil ang alimasag ay may dalawang sipit. So napakadelikado kapag tayo yung sipit ay masakit mga ka-idol. Ayan. Okay, napakadali mga idol. So yung alimasag na ito mga idol na nahuli ko sa ngayon ay dahil meron pong bibili ay diretso natin ibibenta dahil meron pong umorder sa atin ng alimasag. Hindi natin ito kukulong sa ating kulungan mga idol dahil hingin mga idol. Ay! Yun mga idol. Maliksi mga idol yung alimasag. Oops. Oops. Maninipit ka pa ha. Ah. Ah. Inuna natin yung kinagat mga idol. Hindi tayo naggat. Siya ang kinagat natin. Ayan.
Okay, so last one mga idol. Dahil yung iba mga idol ay sa laot pa lang ay tinalian ko na. Ayan, so para pagdating dito ay kaunti na lang yung ating tatalian. So yung alimasag mga idol ay hindi masyadong kalakihan. Halos ay mga katamtaman lamang ito yung laki. Ayan. Up. Up, yeah. Ito yung pinakamalaki mga idol. Ito yung pinakamalaki nating huli. Blue crab mga idol. Ayan o. Oh. Blue crab, lalaki.
Wow!
Ayan. Meron pang isa mga idol. Uy, sumiksik. Talagang maliit. Sumiksik mga ka-idol. Okay mga ka-idol. Ayan o. Huwag nating talian. Ayan, diretso naman iluto mga idol. Okay, so yun lahat ng huli natin mga idol. Ayun o. Oh. So yun mga idol, at hanggang dito lang po tayo. Thank you for watching. God bless you all and bye bye.